Hello Mina, Ohayo. Nagsisimula na nga ulit dumating ang mga bills namin dito sa Japan. Pagkalabas nga namin ngayon galing night shift ay ito muna ang hinarap ko. Naghugas nga muna ako ng aming pinagbaunan tapos maglalaba na nga rin ako. Pagkakatapos nga kasi ng second day naglalaba na ako dahil dalawa kami magkasama sa apato. Napansin ko na nga rin na may nilagay na silang resibo dun sa aming mailbox. Bill pala ito ng aming water consumption for the last two months. Dahil dito nga sa Japan ang pagbabayad ng tubig ay every after two months. Pero bago ko nga tuusin yung aming bill ay nagpainit muna nga ako ng tubig at saka nagsaing na rin ako ng aking kanin. Pagkatapos ko nga makapag-prepare ng kaunti ay kinuha ko na yung resibo ng aming water bill. Tumaas nga ng konti yung bill namin ng tubig ngayon. Umabot nga ng two thousand three hundred ten yen. Na kung i-convert mo naman into peso ay aabot ng eight hundred eighty-six pesos. At dahil dalawa kami maghahati, tig one thousand one hundred fifty-five yen kami. O nasa four hundred forty-three pesos. Dumating na rin ba ang mga bills ninyo? Hanggang dito na lang muna, Jane. I-follow nyo na rin po ang aming page. Arigatone!